Ayan, nandito kami guys sa ano, General Trias. Ayan. Ayan si Mila Mix, magkasama na naman kami. Ayan guys. Shout out Team Sang, Manang Needs, 919, Sir Kabutoy, and all ka-vloggers. Ayan guys. Maraming ano dito. Ayan guys. Video ka din. Ayan si Mila Mix. Ito yung ano, yung basketball court ng Gen 3. Ayan, basketball court ng Gen 3. Ayun yung police station. Ayan guys, ang ganda dito. Meron din palang upuan dito. Oh. Ayan. Nagsama na naman ang dalawa sa Benedict Boy. Ayan, ang simbahan ng Gentry. Parang napuntahan ko na rin yan eh. Ito na. Saan? Ayan guys, nandito kami sa plaza ng Gentry General Trias. Yung ano. Ayan. Ayan. Wala pa. Dito ka, oh, dito. Para makita yung buong ano. Diyan ka. Ako na lang aalis. Diyan, diyan, diyan. Sabi bilang pa sa video. Sabi ng video ko, 1, 2, 3. Nagsama na kami ni Mila Sang guys. Team Sang, Team Sang. Nandito kami ni Mila Sang.
Picturean mo ako, Mama Lea, dyan sa may malapit sa simbahan.
Ayan o. Doon o.
Gusto ko sa simbahan dito, nakatalikod.
Ayan, ah, oh. Ayan sa simbahan. Sige, sige, diyan ka. Ayan. Okay. Ayan guys, yung simbahan ng Gentry. Nakapunta na ako dito eh. Alam ko school doon, no? Ayan. Simbahan Gentry.
Na tayo doon, baka mamaya kawawa yung
Kaya nga, Malapit. Ayan. Okay. Putol lang paa? Ah. 1, 2, 3. Bakit parang malabo? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah. Side view nga. Side view. 1, 2, 3. Yan.
Pangit ako mag-side view. Kita yung ano ko.
Yan, guys.
Side view ko. Dali na, Mama Lea.
Kasama ko si Minasan, guys.
CR yung likod. Hindi lamang. Hindi naman kita, ang lino. Picturean mo ako, Mama Lea.
Ah. Hindi kita yung ano.
Dapat maganda yung picture mo eh.
Hindi kita yung ano.
Picture na ba yan?
Hindi.